Ayan, binabati ko po lahat po ng mga taga Oriental Mindoro, especially po sa aking barangay na sinilangan, sa Barangay Parang, Calapan, Indotdot, Mindoro. <laughs> Ayan, mega love shoutout po sa lahat po, ha. Ayan, at especially po sa aking mga magulang, kapatid dyan. Oo. At ang aking anakis, oo. Yan, si Prince and Princess. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At ayan, ako po ay may konting tula para sa inyo. Ayan. Ayan, sabi po doon sa tula, ang mga taga Oriental, ayan, pahiram, pahiram ng bangka mong putol, isasakay ko lamang ang mga taga Mindoro. Saan dadalhin? Sa Bundok Makiling at ipapakain sa mangyan na maitim. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Maraming salamat po.